Guys, andito ako ngayon sa ano, pantalan ng Carigara. Nakita niyo yun guys, oh. May nanguhuli ng isda dyan, oh. Tsaka doon may naliligo. Yan, oh. Naliligo sila. Masarap magtambay dito guys. Yan, oh. Napakaganda ng panahon. Yung dagat napakalinaw. Yan, oh. Kaya, napakaaliwalas. Lagi ako nagtatambay dito pag ano, pag gusto kong lumanghap ng preskong hangin. Ah, yung view pa lang, ano ka na, sulit na. Mas maganda kung maliligo. Napakalinaw ng tubig, oh. Kita pa yung mga bato. Yan. Kung may time kayo guys, dito kayo magtambay. Pantalan ng Carigara.